Formal nang nanumpa si uh, re-elected uh, Senator Imee Marcos sa Paoay, Ilocos Norte kasama ang uh, kanyang uh, pamilya na si Governor Matthew Marcos sa Manotoc. At dito ay nagkaroon ng isang uh, salo-salo pagkatapos ng panunumpa niya sa harap mismo ng Saint Augustine uh, Parish Church sa Paoay, Ilocos Norte. Una nang nanumpa noon bilang uh, kasapi ng uh, Kongreso si Senator uh, Imee Marcos sa nasabing lugar at tuloy-tuloy ito noong naging gobernador siya ng Ilocos uh, Norte. Taos puso naman nagpapasalamat si Senator Imee Marcos sa lahat ng sumusuporta sa kanya, lalong-lalo na rin uh, sa mga Ilocano na hindi uh, bumitiw sa pagtitiwalang siya ay mananalo sa eleksyon.
Napakahirap ng eleksyon na to. Siguro ito na ang pinakamahirap at ah, talagang ah, ah, kayod, kayod todo. At ah, nakakasama ng loob, iba't ibang nangyari sa pamilya, sa mga kaibigan, sa kaalyado. At ah, maraming salamat sa inyong lahat. Alam ko, maraming nagalit, napikon, nagtampo sa akin. Pero sa hunot dulo, kahit hindi niyo naintindihan ang mga pangyayari, ako din, hindi ko ubos maisip ang mga pangyayari. Sinamahan pa rin ninyo ako at uh, ginawa pa rin ninyo akong senador ng Ilocandia. Maraming maraming salamat sa mga susunod na taon. I have six years to prove that we took the right path and we made the right decision. Sama-sama po at uh, alalahanin natin na kailanman, we can never forget the true north, kung ano yung turo ni Apo Lakay.
At yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Imee Marcos sa kanyang panunumpa sa Ilocos Norte. Kasama mo dito sa I F M Laoag, Radyoman Bernard Ver, Tatak R M N.